Bago pa ko eh.
Okay. Ah, kang Fernando Osoya. So ikaw ang makuha ani.
Uh, ako lang ibayad duha ka bulan bill.
Ibayad sa bill sa kuryente.
Oo, sa oh, sa kuryente kay wala pa ko kabayad ron.
Wala di siya nihatag.
Wala.
So ato ra siyang ingon nga naa nimo kay bayad ninyo kuryente.
Oo.
Ha? Oh, sige, una lang ninyo sa kalibo.
Oo.
Oh, one thousand.
Okay.
Sige, ikaw na i-konsulti niya nga ang one thousand na anak ko gibayad sa kuryente.
Oo. Oo.
Ha? Okay, daghan na siya nga wala ka hatag nimo para kuryente.
Oo, upat na upat na ka tuig.
O upat ka tuig wala sa katag kuryente.
Sukad-sukad. Sukad ni abot siya diha.
Wa jud hatag para kuryente.
Oh, asa buwis, wala jud.
So kana unsa pay lain sa buhis wa pud hatag.
Ah, wala ko sukad abot siya diha.
Ah, sa sunod na lang. Oh, ay isultian lang si Fernando Fernando Soya ha nga naa na.
Oo, oo. Eh. Guys, gitagaan ako sa TikTok, guys.
Okay.
Nakasweldo lang gud ko sa kalibo.
Ah, ang ka
Ah.
ang kang Fernando Osoya, ah, kapatid niya hindi nag-ambag sa kuryente, so siya ang nag, laging nagbabayad sa kuryente. So ngayon, mayroong siya, mayroong pira nandito sa akin na para sana kay Fernando Osoya, binigay ko sa kanyang kapatid para naman makaambag siya sa bayad ng kuryente at hindi na sila magtatalo pa dahil mayroon ng para sa kuryente. Ah, galing kay Bandam, yung sahod ni Bandam to. Ah, kasi naniningil ito para bayad sa kuryente. Ilang ilang bill na?
Dua.
Dalawa. Oh, so may pambayad ka na. O, sabihin mo lang si Fernando Soya na yung kapatid mo na nandito na sa akin yung pera mo, binigay na ni uh, Wilfredo Tan, ha.
Oo.
Oh, sana.
Oh, pakita man eh. Oh.
Oh, okay. Okay, sige, maraming salamat.
Ah, okay. Okay. Oh, sweldo na ako sa kalibo.